Ayan na sila. Patingin niya, marami kayo nakuha. Ayan oh, nakuha nila oh. Hmm, alam niyo po ba kung anong klaseng pagkain to? O, pakibuhos dito. Oh, buhos niyo, buhos niyo. Yun. Hmm, yan po yung tinatawag na kabuting payong o kabuting payong-payungan.
Kabute. Payong-payungan. Apo.
Baka kabuting saging. Lulutuin daw po ngayon ni tatay sa buho. Sige tay, lutuin na natin sa buho yan. Paano gagawin dyan tay? May tubig yan?
Wala.
Ah, wala. Lalagay lang lahat dyan.
Lagyan lang. Mag Hindi na.
Lalagyan ng tubig yan, hindi. Ay, hindi.
Lumabas na yung tubig dyan.
Ah, kusang magkakatas yan.
Kusang nagsabaw.
Ah. Ayan. Sige, kaya na ni tatay yan.
Huh.
Hmm. Galing oh. Oh.
Ngayon.
Sigurado ka tayo masarap yan.
Hmm. Kaso walang asin eh.
Patitikim daw po kasi sa amin yung kanilang pagkain pag sila ay nasa gubat pag ganitong tagulan.
Nasa gubat kahit na walang pagkain, ito lang.
Hmm.
Makaabot ka na sa bahay.
<laughs> Pag hindi nakakain yan, hindi abot.
Pag namumuso kami ito.
Ah, marami nakukuha.
O, pag namumuso ito. Pag walang kanin na hapot, naabutan ka ng oras, iluto mo sa buho.
Talagang ganyan lang. Oh. Tapos, ano gagawin susunod tay?
Oh.
Survivor talaga si tatay sa gubat eh. Oh. Ayan, tapos, sasalang na. Oh. Tapos, tay, ano lasa niyan? Lasang buho.
Malasang buho.
<laughs> Lasang buho na may kabute. Titikman mo, Darlene. Ha?
Tikman po natin.
Oh, ikaw pa, titikman mo?
Oo.
Ayan, tikman natin.
Masarap po yan eh.
Mukhang masarap nga kasi sa buho niluto eh.
Oo.
Ito pa mga anak ni Bernard. Yan, sila ay kumuha ng kabute. Tapos si tatay po nagluto. Sarap ba yan, tay? Ah, ah kumukulo.
Masarap. Kumukulo.
Ang daming katas pala kabute. Ay, grabe pala katas ng kabute. Ha, ganyan ang kabute pag niluto sa buho. Ngayon, tikman natin. Ikaw mauna, tay.
Oh.
<laughs> Ikaw nagluto dyan eh.
Masarap ito.
Sige nga, sige nga. Tikman mo nga, tay.
Mainit pa. <laughs>
<laughs> Ayan po. Ganyan lang talaga, tay.
Ganyan.
Sige nga.
Kahit na walang sabaw.
Ikaw nga pa, tikman mo rin. Si, pero si tatay mo na, no?
Takman ko.
<laughs>
Mayumi ito eh.
Ha?
Masukal.
Hmm.
Ano yan? Ganun na? Oo nga. Oh, ikaw, ikaw, kain tayo.
Masarap na walang asin.
Tikman mo, tikman yun. Dali, tikman mo. Tikman ko rin. Siyempre, pare-pares tayo. Ito, ito sa akin.
Yun.
Mainit ah.
Mainit ka po. <laughs> Kaya nga po.
Ayun.
Pero syempre, tikman natin yan. Luto ni tatay yan eh.
Oh.
O, kuha na kayo.
Naayang.
Nayang.
Naayang yung sabaw.
Ano po ibig sabihin ng ayang?
Yung may masarap.
Ito.
Masarap yung sabaw niyan.
Masarap. Yung sarap mo niya, masarap.
Ang galing eh, no? Talagang ang katas niya, ang dami. Ganyan pala kabuti kumakatas. Wala po siya nilagay na tubig si tatay.
Sa tumutubig. Ang ganito.
Yung,
Sige, darling. Tikman mo.
Tikman mo, Darlene.
yung sabaw ng kabuti.
Darlene.
Ayun o. So, oh, kinain niya. Tapos sabihin mo sa akin kung ano lasa. Ano lasa?
Sarap po.
Masarap. To, eh, si Darlene, tingnan muna natin kung masarap daw. Patrick.
Oh, mayaman.
Paliwanag niya yung lasa ha. Ikaw, ikaw magpaliwanag.
Ikaw ang magpaliwanag, ikaw pa nakatikim yan.
Ano manyaman? Masarap.
Oo. Sige, ako huli magpapaliwanag kung ano lasa.
Ngayon pa nakalut, tikim ng naluto buho.
Ikaw muna, Darlene, magpaliwanag. Ano lasa, Patrick?
Masarap.
Lasang buho?
Nasa buho.
Lasang buho.
Oo.
May hindi. May...
Para, i- alam niyo po yung mushroom na nilalagay sa ano?
Sa?
Sa samji.
Samji?
Opo. Ganun yung lasa.
Ganun yung lasa. Yung maliliit.
Opo.
Yung paba. Ah.
Sarap.
Talaga, tikman ko nga. Ito, tikman ko to malaki.
Ayun. Oh.
<laughs>
Ubusin na.
Busin nyo na raw. Ito po yung tinatawag na kabuting saging. Masarap naman pala. Malinamnam. May lasa na rin siya, no? Kahit walang asin, betchin o kahit ano. Niluto lang sa buho. <clears throat> Mm.
Ah, lasang baboy.
Mm.
Di.
Mm.
Hindi, kung may alat siya, masarap.
Mm.
Yung ano po? Yung
Makunat. Makunat yung pinaka ano, ito. Hmm.
Mm.
Pero ano, ah, uh, pwede na nga pana- panawid, uh, gutom pag nasa gubat ka.
Ubusin niyo. Panawid.
Lutuin nyo lang yung kabuti sa buho, okay na rin kahit walang asin at betchin.
Nakakain.